Ramgen Revilla.
May bagong update sa baby.
Sa loob ng isang kwarto kasama ang dose-dosenang reporters.
Ano, sinabi ko po, gusto ko po, after 30 years old na po ako.
Nahilo si Neri.
So, 28 po ako ngayon.
Si Abby naman, first
Sabi nga.
Oy, kasi
Ah,
job sa PEP,
naman,
parang ayaw na din naman ni Robin pa
first
para
eh.
visit sa jail, first interview sa kapulisan at mga nakakulong.
masaya lang. Diba? Ang hirap, at saka wala pang budget para sa bagets.
Sari-sari raw amoy at
<laughs>
Hindi, ayaw ni Robin.
sari-sari raw itsura at titig ng sari-saring adik mga
Kasi alam mo, nakausap ko siya, ang sabi niya kasi, kayang daw ang kaseksihan ng misis niya.
Nax naman.
nagsasaksewan pa.
So, totoo nga yun. Yun ang sinasabi
Buti na lang hindi
Yun ang
din niya sa'yo yun.
na lang umatras si Abby na siya nga palang nagpanalo sa PEP sa K-pop costume contest ng GMA at Summit Christmas Party,
sinasabi. Pero more than that, yun nga, ano ba, baka bola niya lang yun. Pero more than that, hindi pa rin talaga ready kami sa baby.
Mariel, mas sweeter ba ngayon?
both on the same night.
Mas lovelier after nung konting unos na yon?
Hindi talaga mawari ng mga mambabasa ang nangyayari behind the scene.
Actually, maganda yung relationship namin. Hindi ko masasabing sweeter eh, but deeper.
Pero ang gusto ko lang sabihin, marami man kaming dinadaanan ng hirap, masaya naman eh.
Yung kumbaga nandito na kami sa part ng life namin na it's a real marriage na talaga. Hindi naman siya laging honeymoon eh.
At saka nagiging worth it naman kasi ang pinakamalaking bagay sa amin, yung napagkakatiwalaan kami at yung kinikilala kami bilang legitimate journalistic site.
But what happens is, yung what makes it beautiful is how you handle everything, how you guys go through everything together. Yun yung beauty ng journey. We're in this journey na masaya nga kami kasi kasama namin kayo dun sa journey namin eh.
Yung at
Oh, hindi talaga. At saka ako, one thing siguro na iaano ko yun, kasi kasama namin kayo nung start.
sa journey na ito, gusto sana namin pasalamatan yung mga PEP contributors na nung una ay nandyan, nagdaliswas na.
So, di ba? Sana hindi sa tapusan, <laughs> sana dahil ayoko na katapusan.
Tapos yung
Pero,
Ano siya?
mga bagong
Oo.
oo, di ba? Pero yung kasama kayo sa journey, malaking bagay sa amin yun.
contributors ngayon. Kasi sabi ko sa PEP staff, palagay ko, kung wala tayo sa mga veteranong ito,
Pero yung after nung nangyari na yon, yung incident ng ano, mas nakilala niyo ba isa't isa? Mas,
Actually, hindi naman.
tried and tested and well-loved reporters within the industry, I don't think PEP would ever have been successful.
Kaya lang kasi siguro, paninibago lang dahil it's the first time that I put my foot down. Kasi always, I'm always
oo nga, oo.
Alam niyo, itong showbiz, very, ano yan eh, very jealous, very
saying yes. Kaya siguro shocker, di ba?
Mm.
But you still watch yung teleserye?
close, very, ano,
I mean, or parang,
When I have the chance, when I have the chance.
malungkot sa pagmamahal sa mga bago.
Pero wala na yung konting
Kaya nga,
Kasi hindi
selos, wala na.
PEP, at tapos na, pwede na kayo tumingin dito ulit para matapos na ito, yung mga nawalan ng gana at magkwento-kwento dyan.
na, it was, ano, it's just, again, it's part of the journey. It's part of the journey ng mag-asawa na pinagdadaanan.
Pero masarap ba yung feeling na, di ba nag-post si Robin na yung input in defense of you, yung sa mga basher?
Yun na yung kwento ng PEP. Siguro yung mas mahabang version, <laughs> meron pa palang mas mahabang version. Yung mas mahabang version, ilalagay na lang sa pera dahil gusto lang
Or somehow, ano,
He's really like that.
namin ma-share yung mga nauna.
Robin is really like that naman talaga. Pero,
And as far as I'm concerned, this night, this afternoon is for Monchi.
mas, hindi yun masyado, inaano, mas yung mas masarap for me was that, again,
Thank you.
Thank you very much.
it feels good when your husband is not afraid
Okay, kanina pa po tayo namamatayan ng ilaw.
to shout and share to the world that he loves you.
Di ba? Alam niyo naman po yon. At pag tuwing namamatay, sabay-sabay tayo gumagano,
So, mas masarap yon. Tama.
Mariel, meron bang ano, parang mga sila he's Muslim and you're Christian, meron pa bang parang mga adjustments when
<laughs> nagugulat tayo. But now, dear friends, I'm happy to announce na mamamatay ho siya.
At this point,
it comes?
At hindi ho kayo magugulat.
siguro, medyo nakilala na namin yung isa't isa on that aspect.
We'll have to switch back to the power, to Meralco Power, kasi naka-generator po tayo.
Okay. Oo.
At hindi ho rin kinaya ng generator ang 6 years na kwento ni Mother.
how's the Sabah, ano, experience?
<laughs> Okay?
Hindi naman ako nagpunta sa Sabah.
Hindi kinaya.
Ba?
Sa
Okay?
Tawid
So,
Tawi-Tawi ako.
ako
ulit. Pwede na po kayo mag-switch ngayon.
May konting takot, pero more of, kung takot in the sense na magagalit ba yung gobyerno sa akin and all that.
Now. Please.
Sabi ko, no, kasi wala naman akong ginagawang masama kasi sinabi ng UN, di ba, na kailangan magbigay ng humanitarian help dun sa mga naapektuhan.
Go. Now. Wag, hindi na kayo pwede mag-switch. Papakanta na ako. Pwede na kayo mag-switch?
Yun ang ginawa namin.
Ha? Palit tayo, kuya.
Do you feel for Robin?
Ako dyan, dito ka.
Pupunta daw sa Sabah.
Ako ang humaharap sa kanila.
Actually, sabi ko sa kanya, huwag ka pumuntang Sabah.
Oo, natakot ka rin, oo.
Sabi ko talaga sa kanya, huwag ka pumuntang Sabah. Sabi niya, huwag tayo mag-bad tripan. <laughs> Yun ang sabi niya sa akin, oo.
So, ano, may tendency siya to
Pero sinabi ko talaga sa kanya, eh kasi you never know with Robin, you never know. Hindi mo naman talaga alam.
yes.
Yung kahit yung pagpunta ko, hindi ko rin naman talaga alam. The day before lang sa akin nasabi.
But knowing your husband, pwede.
Diba? Oo, with my husband, yun yung isa naman sa things na talagang minamahal ko sa kanya. Very spontaneous siya talaga. So, you never know.
Okay.
Diba?
Mariel, how was the experience sa Tawi-Tawi?
Alam mo, thank you, thank you.
Thank you, Mariel.
Oh, last na lang.
For me, the experience was very, feeling ko parang part na ako ng history. Yun ang feeling ko talaga na hindi ako makapaniwala na meron akong totoong prinsesa, nakatabi ko, prinsesa pala to. Alam mo yun, yung ganun, yung share kami ng boat. Muna yun yung mga inaano ko ng mga ano. Tapos after nun, yung pain na nararamdaman rin pala talaga ng mga tiga roon. Iba eh. Iba dahil directly affected sila. Ako naman, hindi naman ako directly affected. Tayo, hindi naman talaga tayo. Pero sila, iba rin yung we witness mo na it's a real pain na pinagdadaanan nila.